Okay, next up, may question tayo galing kay Harvey Magtalas ng Antipolo. Tinatanong niya kung ano ang ingredients ng coco water natin. Naku, okay na okay itong coco water natin. Ito, napakasarap dahil pure coco na talaga galing sa Quezon. Yan lang ang main ingredients natin dyan. So, kung gusto niyan, click the blue basket, okay?
Sir, meron pong question si Teresa ng Santa Mesa tungkol sa PM Energy Drink.
Okay, energy drink. Nako, sabi ko ba na ito ang paborito ko. Itong energy drink natin, napakasarap at saka napaka-healthy. Marami siyang nutrients, maraming vitamins and minerals. Kaya talagang punong-puno ka ng energy buong araw pag uminom ka nito. Kaya kung meron masyado kang active, kaya kung mahilig ka sa mga sports, yan, ito, bagay para sa'yo ito. Okay, Teresa? Ito para sa'yo.
Okay lang kaya si Sir Pepito? Parang pang-animal na yan eh.
Nakakaloka nga po itong mga viewers natin eh. Gusto lahat itry.
Click the blue basket. At meron pa tayo dito. Oh, meron pa tayong sparkling water. Ayan, para sa mga umiiwas sa soft drink, ito ang dapat para sa inyo. Napakasimple lang gagawin nyo. Lalagyan nyo yung kalamansi, okay ang lemon, okay ang lime. Panalo to! Click the blue basket kung gusto niyo, okay? <laughs>
Ito sir, sold out na tayo sa PM Energy Drink tsaka PM Sparkling Water as of now.
Yay! Congrats sa ating lahat!
Okay guys, kasasabi lang ng staff ko na naubos na pala ang PM Energy Drink natin. So itong iniinom ko, parang last na pala to. Okay, ubos na rin daw ang sparkling water natin. Pero huwag kayong mag-alala, may natitira pa tayong mga fruit juices at saka coco water. So kung gusto niyo to at naubos natin to, etong gagawin ko. Magsasayaw ako para sa inyo! Yeah!
Ang galing ni Sir. Mamagmay ka, magmay ka.
Elsa!
Oy!
Elsa, tulungan mo naman ako.
Bakit ano nangyari?
Eh, paano? Na-scam siya. Di kasi nag-iingat eh.
Oo na.
Ay, naitawag mo na ba sa bangko mo?
Ayaw ibalik ng bangko kasi binigay niya yung credit card number niya at yung CVV niya. Hindi kasi nag-iingat.
Oo na, oo na.
Ay, eh bakit naman po ibinigay yung credit card mo?
Eh, ang sabi, nanalo daw ako ng air fryer.
Ay, talaga? Congrats po pala kung ganun.
Hindi siya nanalo. Na-scam siya.
Kung mapapatunayan mo naman na hindi ikaw yung gumawa ng transaction na yon, pwede mo pa ireklamo.
Talaga?
Kaya huwag ka nang malungkot.
Bakit po kayo magreklamo? Eh, nanalo na nga kayo.
Hindi nga siya nanalo. Na-scam siya.
Hindi ko na nga nabili yung air fryer. Na-scam pa ako.
Sandali. Excuse me.
Ta.
Sa'yo na to.
Ano yan?
<laughs>
Air fryer?
Dalawa.
Akin?
Dalawa kasi nabili ko nito, kaya sa'yo na.
Elsa, thank you, thank you, thank you. Wow! Air fryer ako!
Aling Mimi, akin na lang yung air fryer mo na napanalunan mo.
Hindi nga siya nanalo, na-scam siya!
Aling Mimi, congrats!
Pag inisip mong maigi, walang epekto ang isang patak ng tubig sa'yo. Pero kung maraming maraming patak ang tumulo, kayang bahain ng maraming Pilipino. Eh marami ng klase ng baha ngayon eh, di ba? Bukod sa pagbaha dahil sa ulan, bumabaha na rin ng mga fake news at mga scam sa social media. Eh dahil dyan, bumabaha na rin ng emosyon ng mga tao. Marami na nagagalit, naiinis, sumasama ang loob. Pero kaninong kasalanan ba ang baha? Di ba sa tao rin naman? Kung matututunan lang sana nating huwag mang-abuso, hindi ka siguro malulunod sa baha na ginawa mo.
Sir? Sir? Sir?
Uy, nagawa mo dito? Wala na baha?
Wala na po. Tinatawagan daw kayo ni ma'am. Hindi kayo sumasagot kaya pinapunta niya ako dito.
Naku, nalobat ako. Bakit daw?
Sir, naka-live pa po kayo.